So wait sa ko sa ni plaster and self alinte. So ayan siya. So nakakita ko og pipino diri sa balay. O ambot kinsay tag-iya ani.
Luto ko ning manok karon manok ayo.
So padayon ta. So nakakita og pipino diri sa balay no. Ambot kinsay tag-iya ani. Pero I think amuan eh. So ako di siyang himuon karon sa putahe nga ako kayong ganahan. O paborito kay nako ning pipino. Especially katong dili na ko siya lutoon kanang basta ako siyang ah, basta kay pakit-on ta mo. So wala ko kabalo unsay tawag ani niya. So naa ko diri sa laan. So kay salaon man nato <laughs> ning manok. So naa ko sa laan diri ah, tingog pero kay lutuon ta ka. So ako kay salaon man nato ni siya after nato siyang himahimay-himay oh. So naatay planggana diri nga naay tubig. So butangan nato ni asin ning tubig, no. Depende na kami bahala unsay kadaghanon. So ana siya. So basta gibutangan nako siya asin. So dili kay siya daghan, no, basta kay medyo muparat-parat lang gyud siya sa tubig. And then kaning pipino kay ato ni siyang slice on. So ingana nako siya, kuhaon nako ning tumoy. By the way, dili na ko siya panitan kay hugasan ra man ni siya. So ano siya, kuhaon ng tumoy-tumoy. And then ikat na to siya. Og depende unsay gusto ninyo nga klase nga cut. So ako siyang ikat diri sa tunga. Ana. So ano siya, natunga na siya and then ikat nimo siya diri ah, paana. Sa paano? Depende kung unsa ka bagaon. So ako kay ngunani siya para kagubkob ka siya inig kaon. So ana. So mo lang siya buhaton sa tanang pipino no, inganaon ra nako siya. So depende kung unsa kadak-on ninyo kung gusto mo mubuhat ani. Oh. Basta ka ako lang siya manok ay ning manok. Ah! Kining manok no ay na. Kung uh, by the way, kung dili gud mo ganahan sa pipino sa iyang liso, so pwede ninyo na siyang tanggalon ana on. No, so inyo siyang ilabay kung dili mo ganahan. So ako kay dili kay ko ganahan basta dagko na gud kaayo, like ngunan ka na makita na gud ang liso niya. So ato siyang ilabay. So ato siyang slice on. Mm. So slice lang sa slice. By the way, ako siyang hugasan og kaduha nga tubig nga naay asin, no? Nya ihumol pod nako siya sa tubig nga naay has hasin, asin. Mulo man trabaho ani. Ay! Ah! So pareha ani dagko na kay siya liso. So ako siyang ginatanggal. Oh. So wait lang, tanggalon sa nako. Pareha ani natanggalan na nako siya. So ako na ni siyang sliceon. So sliceon sa nako ni siya. So nahuman ako niya hugas no, gihugasan na nako siya katulo nga na ang tubig kay gibutangan nako og asin, pero kung magbuhat mo ingon ani, pwede ra gud inyo butangan og asin. So ako ang trip lang jud kay ganahan ako butangan og asin. So ingon na lang siya. So karon kay human naman tag hugas, so maghimo na ta og katong iyahang murag sauce gud niya. So tara. So na ako'y suka diri ah. So kaning suka kay suka ni siya sa tuba. So ibutang na to diri ah. Suka and then human sa suka kay kani siya optional ra ni siya. O depende ra sa inyo kung mag magbuhat mo ni. Butang to siya bitsin. So di kay siya daghan. So bitsin and then kuan, tuyo.
Tuyo. So depende ninyo kung unsa kadaghanon inyong tuyo, no. So ako kay basta kay magporma siya og ano siya. Wait, sa ano siya oh. So maporma na siya ingon ana. So oh. After ana kay mura na akong ginabutang kung naay lamas kay ginabutangan ako siya, pero kung walay lamas kay kana lang. So ang buhaton nato sunod kay ibutang nato ning pipino nato diri ah. Butang nato. Ano siya. So ako siyang kamuton kay total kami ra may mga uno niya, limpyo man akong kamot. O naghugas mo gikan. So ako siyang i-mix mix, i-mekos mekos. So ana siya. So dili dahil nako siya kaunon dahil kanang after ani kay ako pa siyang i-stay sa marag ihumol pa nako ning pipino diri sa sauce sa pila ka minutes. O tapos pwede na siyang kaunon. So ingana lang siya. So sa So see. So ingana ni siya. Mm, lami kay siya do. Di ko makaingon nga lami pud ni siya sa inyo ha kay ako man ning taste. No? Ako man yung paborito. Na. So mo siya. Hmm. Lami naman daan ang pipino bisag walay sauce, no? So after ani kay mas lami siya kaunon kung ibutang nimo siya sa ref o mga three minutes or five minutes. So ako siyang ibutang sa ref karon. Like legit, lami jud siya para sa kuan. Umotang para sa inyo ha. Basta para sa ko lami jud siya. Nya kabalo mo, the more nga daghan inyong suka, kana kung feeling nga aslom kay siya, the more siya lami para sa ako ah. Para sa ako ah ha, para sa ako ah. Basig mga reklamo na pud mo. Ha? Mm, da. Anong gisungag? Ako na ni siyang ibutang sa ref, so mga three to five minutes after na ko siyang ibutang sa ref, pwede na nako siyang habwaon. So ako jud ni siyang ginahimo og sudan. Usay kay ginakilaw nako siya, usay kay ginakaon nako siya after ko mukaon og kanon. So inguna na lang, depende na na ninyo. So inguna na ko ka weird in terms of sa mga pagkaon good oh, magbutbuot og himo. Actually, duha mi sa ko ang pag-umangkon nga ganahan kaayo ato nga putahe jud sa pipino as in. O eh. Himala kay ang manok kay wala na nagbanha. Kung magbanha pa siya, ihaw na ko siya. <laughs>